Mga kapatid, ngayong araw buong galak nating pinahahayag, si Kristo ay muling nabuhay. Aleluya! Pero ano nga ba ang kahulugan nito para sa marami sa atin na patuloy na dumaranas ng lungkot, pasakit at kamatayan? Lahat tayo ay may bitbit na krus. Marami sa atin ang may mabigat na pinagdadaanan. May mga sugat na hindi basta-basta naghihilom. May mga araw sa buhay na parang Biyernes Santo. Madilim, mabigat, tila ba walang pag-asa. Isipin ninyo kung gaano ba kahirap ang buhay ng mga Palestino sa Gaza at ng mga tao sa mga bansa na kasalukuyang dumaranas ng giyera katulad ng Sudan, Ukraine, Central Africa at Yemen. Isipin niyo na lang, ang mga taga-Myanmar na hirap na nga dahil sa civil war ay lalo pang nahirapan dahil sa malakas na lindol na yumanig sa kanila kamakailan lang. Tayo man ay parang walang masilayang liwanag sa takbo ng politika sa ating bansa. Politika ng pamamadrino sa mga dukha sa pamamagitan ng pagpapalaganap sa kultura ng ayuda at pananamantala sa hirap nilang kalagayang pangkabuhayan. Politika ng pagkontrol sa public opinion sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng disinformasyon. Politikang matagal nang sumasakal sa tunay na pagbabago sa lipunang Pilipino. Dagdag pa ang pagtaas ng kawalan ng trabaho, ang paggamit ng dahas at pananakot ng mga taong walang pakundangan sa batas, ang pagbaba ng remittances mula sa ating mga OFWs dahil sa pandaigdigang sigalot sa kalakalan. Sa harap ng lahat ng ito, parang natutukso tayong masiraan ng loob at magsabing, may pag-asa pa ba ang ating bayan? Ngunit ang Pasko ng Pagkabuhay ay paalala kung ang unang salitang binigkas ng Diyos sa paglikha sa daigdig ay magkaroon ng liwanag, hindi niya hahayaang matapos ito sa dilim. Hindi kamatayan ang huling salita, hindi kabiguan, hindi kawalan. Ang una at huling salita ay laging sa Diyos nagmumula at ito ay buhay, pag-ibig at tagumpay.
Ang ating Diyos ay Diyos ng pagtubos, hindi Diyos ng trahedya. Kapag akala ng lahat ay tapos na ang kwento, Diyos ang nagsasabing, hindi pa, may panibagong simula, lilikha ako ng bagong langit at bagong lupa. Kung ang puso mo ngayon ay nasa yugto ng paghihintay o pagdadalamhati, pakinggan mo ang bulong ng Diyos at ganito ang sasabihin niya. Kapit ka lang, narito ako, babaguhin ko ang lahat. Yan ang diwa ng muling pagkabuhay. Hindi nito inaalis ang ating sakit, pero binibigyan niya ito ng bagong kahulugan. Ginigising niya sa mga nasisiraan ng loob ang pag-asa. Kaya't patuloy tayong lumakad na kasama ang muling nabuhay na Kristo na nangako sa atin, makakasama ninyo ako lagi hanggang sa katapusan ng panahon. Dahil ang kasaysayan ng kaligtasan ay isinulat ng pag-ibig ng Diyos, maaasahan ninyong laging maganda ang wakas nito. Iugnay natin ang mga kwentong buhay natin sa kwentong buhay ni Hesukristong Anak ng Diyos at ating manunubos. Hindi ito sa kamatayan matatapos, kundi sa muling pagkabuhay. Kaya maligayang Paskong pagkabuhay po sa inyong lahat. Ito po si Cardinal Pablo Virgilio David, Obispo ng Kalookan at Presidente ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines.